Isang mapagpalang araw po mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong kukunin sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Pilipos, Kabanata isa, talata tatlo hanggang sa anim. No, sabi po dito, <clears throat> nagpapasalamat ako sa aking Diyos tuwing naaalala ko kayo. Ako'y nagagalak tuwing ako'y mananalangin, nananalangin para sa inyo. Dahil sa inyong pakikiisa sa pagpapalaganap ng magandang balita tungkol kay Kristo, mula nang ito'y inyong tanggapin hanggang sa kasalukuyan. Natitiyak ko ang mabuting gawang pinasimulan sa inyo ng Diyos ay kanyang lulubusin hanggang sa araw ni Kristo. No? Salamat sa Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Ito pong sulat ni San Pablo sa mga taga Filipos, ito po ay kung saan ay siya ay nagpapasalamat, no, sa ating Diyos na kung sa, sa tuwing na naaalala niya yung mga naglilingkod, yung mga taga-Pilipos, ay sa kanyang pananalangin dahil siya ay natutuwa, yung kanyang katuwaan dahil sa pakikipag-isa, no, at pagpapalaganap ng mabuting balita tungkol sa ating Panginoon ng mga taong tumanggap sa ating Panginoong Hesus, no? Nandun yung pakikiisa nila, no? Yung pakikipag-impart uh, nila sa pagpahayag ng mabuting balita. At uh, ito ay nagbibigay ng kagalakan kay San Pablo kasi uh, bunga yun eh, no? Resulta yun na encouragement din kay Pablo na hindi nasasayang yung kanyang pangangaral ng salita ng Diyos kasi sa pamamagitan ng kanyang pagpapagal, sa pamamagitan ng kanyang pangangaral ng salita ng Diyos, may mga taong inaabot ng salita ng Diyos at uh, uh, nagkakaroon din ng hangarin at desire na makapaglingkod sa ating uh, buhay na Diyos at uh, magamit ng Panginoon sa pagpapahayag ng mabuting balita. Kasi naman, lahat po tayo, ano man po ang ating uh, estado, ano man po yung ating uh, posisyon na uh, hinahawakan sa isang ministry o sa isang gawain ng Panginoon, lahat po tayo ay responsibilidad ng bawat isa yung pagpapahayag ng salita ng Diyos. Hindi lamang po yun sa mga nangangaral, hindi lang yun sa mga pastor, hindi lang yun sa mga pari, hindi lang yun sa mga uh, nag-aral ng uh, pangangaral, no, as a pastor o as a preacher, no. So lahat ng uh, tinawag ng Panginoon, lahat ng uh, naglilingkod sa Kanya, ay inaasahan na magbabahagi ng salita ng Diyos. Kasi yun din ang bilin ng ating Panginoon sa mga disciple, di ba? Na bago niya <clears throat> iniwan ang uh, dito sa mundo, no, bago siya bumalik sa langit, no, sa kanyang kaharian, ay yun ang ano niya eh, ang uh, isa sa mga uh, great commissioning niya, no, uh, na ibinigay sa mga alagad, yung pagpapangaral ng mabuting balita. At dahil doon sa pangangaral ng mabuting balita, doon ay nagagalak si San Pablo kasi ito naman talaga yung pinaka-main purpose, ito talaga yung pinaka-mission natin, no, ng mga believers na follower, follower of Christ, na ihayag yung mabuting balita, na lahat ng tao ay abutin ng mabuting balita, abutin ng pag-ibig, ng pagmamahal, ng kaligtasan, no? Lalo na yung kaligtasan na ino-offer ng ating Panginoon sa lahat ng nananampalataya sa Kanya, sa lahat na makikipag-isa sa Kanya, no? So, uh, maganda yun eh, no? Yung hangarin po yun, mga kapatid, no? Sasabihin na iba, eh, ano lang ako, attender lang ako, uh, ano lang ako dito, uh, usherette or uh, na hindi naman ako kasi nangangaral ng salita ng Diyos, hindi ko yan obligasyon, hindi ko yan responsibilidad. Uh, hindi po, mga kapatid, no? Lahat po ng tumanggap sa ating Panginoon at nakatanggap ng kaligtasan, uh, nakaranas ng pag-ibig at kabutihan ng ating Panginoon, tayo pong lahat ay dapat na magbahagi rin ng mabuting balita tungkol sa ating Panginoon sa pamamagitan ng pag-share lang natin ng ating buhay, kung paano tayo binago ng Panginoon. Isang malaking testimony na yon ng kabutihan ng Diyos na <clears throat> na kung ito'y ginawa ng Diyos sa atin, ay pwede rin gawin sa mga taong nakakaranas man ng mga pinagdaanan din po natin sa buhay. Kaya napakahalaga po yun, mga kapatid. At ang sabi ni San Pablo doon, <clears throat> yung pagpapalaganap eh. Kasi bakit? Kasi kung si San Pablo lang o iilan lang mga tao ang magpapahayag ng, sal- ng, sal- ng salita ng Diyos, so kukunti lang yung pwede nilang abutin. Kaya nga napakapasalamat tayo sa Panginoon. May mga social media katulad nito, di ba? May mga Facebook, may mga YouTube na kung saan ay pwede nating uh, uh, ihayag yung mabuting balita ng kaligtasan ng ating Panginoon. Kasi nga kung titingnan natin, <clears throat> sa totoo lang, ano, kukunti lang din talaga yung mga nag uh, sumusuporta, minsan nagsasubscribe, no, nagpa-follow kapag ang uh, topic mo o yung mga sinishare mo about sa salita ng Diyos, no? Kasi mostly yung mga gusto ng tao ngayon, yung mga makamundo rin, no? Yung natatawa sila, yung mga minsan wala namang kakwenta-kwenta, minsan yung uh, buhay ng ibang tao, di ba? O yung mga away pamilya, minsan yun ang gusto nilang pakinggan, eh. Yun ang gusto nilang uh, uh, <clears throat> i-subscribe, no? Yun ang gusto nilang i-follow kasi parang yun ang nagbibigay ng kaluguran sa kanila, no? Natutuwa sila, nag-i-enjoy sila uh, na makakita ng hindi magagandang mga bagay, no? Pero tayo, bilang tayo ay naglilingkod sa Diyos at bilang tayo ay nasa Panginoon, yun, yun talaga yung ano natin eh, yung puso natin ay patuloy tayo na makapa, maka, makarinig ng salita ng Diyos. Ang hinahanap natin ay yung mga nagpupuri sa Panginoon, yung mga sumasamba sa Panginoon, yung mga bagay na espiritual. Kasi alam natin ito ay makakadagdag sa ating paglago sa Panginoon. At uh, hindi lamang yon, <clears throat> kundi kapag tayo dumaranas ng mga hindi magaganda uh, sa buhay natin, may mga problema tayo, may mga kabigatan tayo sa pamamagitan ng pakikinig natin ng mga uh, papuri, pagsamba sa Panginoon, <clears throat> ng salita ng Diyos, ay gumagaan, no? Uh, yes, nandiyan pa rin yung problema, pero napakagaan ng pasanin. Kasi bakit? Kasi na pinapaalala sa atin ng Panginoon yung kanyang mga pangako sa bawat isa po sa atin. At ang maganda doon, alam ni San Pablo na sabi doon na mula nang ito inyong tanggapin hanggang sa kasalukuyan, no? Na yung <clears throat> hindi nawawala yung, yung, yung continuous, no? Hindi nawawala yung eagerness nila mula umpisa hanggang sa kasalukuyan. Hindi sila yung parang ningas kugon, no? Na umpisa lang sila masigasig sa pangangaral ng salita ng Diyos, kundi ng first hanggang sa kata, hanggang sa <clears throat> kasalukuyan, sila ay nagpapatuloy sa kanilang pag-share ng kabutihan ng uh, ng Panginoon, no? Hindi sila <clears throat> uh, nanghihina o hindi sila nanlulupaypay, kundi patuloy ito yung desire ng kanilang puso na patuloy na maibahagi ang mabuting balita, di ba? So yun ang kinagagalak ni San Pablo kasi nga <clears throat> nagpapatuloy, kahit, kahit naman ako, no? Uh, sa Pilipinas, full-time po ako sa gawain. At uh, nakakatuwa na kung saan makikita mo yung mga matagal na sa gawain, man, may ten years, twenty years, o minsan matagal ka na hindi nakabalik sa lugar nila, tapos pagbalik mo nandun pa rin, di ba? Parang natutuwa ka kasi bakit? Kasi nagpapatuloy sila, no, sa paglilingkod sa Panginoon sa kabila na kapag nag-share sila ng mga pinagdaraanan nila, yung mga paghihirap nila, no, yung mga problema nila sa buhay, pero nagpapatuloy sila sa paglilingkod, doon may inspire ka, di ba? Nagbibigay ng kagalakan sa bawat isa po sa atin. Lalo kami po na nangangaral ng salita ng Diyos, kapag nakakita kami ng mga naglilingkod sa Panginoon na nagpapatuloy sa paglilingkod at uh, uh, nandyan pa rin sa kabila ng mga pagsubok, eh, patuloy pa rin na naglilingkod sa Panginoon. Talagang ito ay nagbibigay ng inspirasyon eh. Uh, nagbibigay kagalakan din po sa amin kasi uh, makita namin na hindi pala na, hindi nasa tunay na hindi nasasayang yung salita ng Diyos na aming ipinapahayag kasi nagpapatuloy po sila. Maging, magiging isang uh, malaking kalungkutan, lalo na sa naglilingkod sa Panginoon, kung makita mo na yung mga taong pinangangaralan mo ng salita ng Diyos ay nangihina at nanglulupaypay at nawawala sa paglilingkod, no? Pero dahil dito, grabe yung kagalakan ni San Pablo at, at isa sa mga sekreto nun is dahil pinapanalangin niya. Nandun ang patuloy na uh, hindi niya iniiwan itong mga uh, mga Kristiyanong ito, no, ito mga mananampalataya sa Filipos, kundi uh, kahit wala man yung kanyang presensya doon, binabakapan niya pa rin sa panalangin, no? At yun talaga yung maganda. Tayo ay nakakapagpatuloy kasi alam natin may mga taong nananalangin sa bawat isa po sa atin. Kaya napakahalaga yun na tayo ay nagpapanalanginan sa bawat isa. Ganun po kahalaga yung intercessory, no? Yung intercession, mga kapatid, na ipinapanalangin natin, hindi lamang yung mga lost soul, hindi lamang yung mga nasa karamdaman, nandun sa mga bilangguan, kundi ipinapanalangin din natin yung mga naglilingkod sa Panginoon. Kasi kung yung mga hindi naglilingkod sa Panginoon may pagsubok, mas grabe yung pagsubok na dinaranas ng mga naglilingkod sa Panginoon kasi lahat na lang pwedeng gawin ng kaaway para tayo ay hadlangan sa paglilingkod sa Panginoon, para tayo tumigil at huminto. Kasi alam ng kaaway na kapag tayo tumigil sa paglilingkod sa Panginoon, mar, ano eh, uh, matitigil din na sana kung nagpatuloy tayo, marami pa sanang kaluluwang aabutin. Pero dahil tayo tumigil, so sayang yung mga kaluluwa sana na pwede nating uh, maibalik para sa Panginoon. Kaya yung encouragement ni San Pablo dito sa mga taga-Pilipos, sabi niya, natitiyak kong ang mabuting gawang pinasimulan sa inyo ng Diyos ay kanyang lulubusin hanggang sa araw ni Hesu Kristo. Sabi doon sa N I V translation, sabi doon, being confident of this, that He who began a good work in you will carry it on to completion until the end, and until the day of Christ Jesus. So sabi doon is natitiyak, no? Tinitiyak naman ni San Pablo sa mga mananampalataya na yung mabuting pinasimulan ng Diyos sa mga taga-Pilipos, hindi lang sa taga-Pilipos, kundi pati rin kasama na po tayo dyan, na ito'y lulubusin ng Panginoon hanggang sa pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo. So, ibig sabihin talaga hindi nasasayang yung ating paglilingkod, no? Ah, hindi hayaan ng Panginoon na hindi matapos yung mabuting ah, sinimulan niya sa bawat isa sa atin. At yung, yung, yung planong yun, yung mabuting ginagawa ng Diyos sa ating buhay, yun ay magpapatuloy, no? Hindi hahayaan ng Panginoon hindi ito matapos, no? Yung uh, pinasimulan niya sa atin. Ang mahalaga lang doon, ang pinaka ano doon ni San Pablo, dapat patuloy tayong makiisa, no? Patuloy tayong nakikiisa sa layunin ng ating Panginoon, nakikiisa tayo sa <clears throat> sa kanyang misyon, yung misyon na uh, to bring back yung mga kaluluwa pabalik sa ating Panginoon, no? Yung pangangaral ng salita ng Diyos, di ba? Na maibalik yung mga kaluluwa, yung mga taong naligaw, yung mga taong uh, nangangailangan sa Panginoon ay maibalik sila sa presensya ng ating Panginoon. So tatapusin ng Diyos yung kanyang nasimulan sa bawat isa sa atin, basta tayo po ay manatili na nakikiisa sa hangarin ng ating Panginoon. No, yun lamang mga kapatid, at uh, patuloy po tayong magpalakasan sa bawat isa, at alam natin natiti, nakakatiyak po tayo na ang Diyos na tumawag po sa atin may mabuting plano sa bawat isa sa atin, at hindi hayaan ng Diyos na itong planong itong mabuti na kanyang sinimulan sa bawat sa atin, isa sa atin ay hindi hindi maganap, hindi matapos, kundi ito mga kapatid ay patuloy na na ito ay uh, pinagpapala, no? Ito ay patuloy na uh, proseso, no? Proseso 'yun eh, na kailangan nating uh, magpatuloy, magtiwala sa Kanya, manampalataya ng proseso na ginagawa ng Diyos na ito sa bawat isa po sa atin ay parte, at ito po ay makakabuti sa bawat isa po sa atin. So mga kapatid, yun lamang po, at patuloy po tayong maglingkod sa Panginoon at tayo po'y pagpalain sa buong araw ng ating buhay, mga kapatid. Sa, sa ang papuri at pagsamba para lamang sa ating Panginoon. So God bless po mga kapatid.